Hi guys! Good afternoon! Nagbabalik na naman si Bingkay. Bagong ligo ko guys. Kasi pupunta ako sa Taguig. Kukuha ko ng kangen yung machine namin dito kasi tapos na. Matagal na natapos yung ano yung pag-ayos ng machine. Ngayon ko kukunin ngayon. Guys, samahan nyo ako. Pupunta tayo sa Taguig. Ngayon nasa B G C. Doon na naman, malapit na naman dito sa amin. Bye! Mamaya na guys uli pagpunta natin doon. Guys, on the way na kami sa Enagic Philippines. Dyan lang sa Taguig. Yan na nyo. Malapit na kasi ang Taguig dito sa amin, kaya saglit. Matagal na kasi yun naayos. Kukunin ko. Yan lang guys, mamaya nang pagdating ko dun sa Taguig. Yan guys, papasok na tayo sa building na yan o para pupunta tayo sa seventeenth floor ang Enagic Philippines. Ayun, ito yung building na. Papasok na tayo dito at pumunta sa information. Mag-iwan ng I D. Yan, ito yung Cinco Tower. Dito na tayo. Tapos iwan tayo ng I D. Yan, sakay na tayo sa elevator guys. Papuntang sixteenth floor pala ang Enagic Philippines. Ang opisina nila. Dito. Dami oh. Daming tao. Yan. Hmm, guys, dito na tayo sa Enagic Philippines. Ayan. Pasok na tayo. Hindi na natin ating machine. Antay na lang tayo ng ating schedule. Kunin na. Yan ang aming machine. O yan na itong kangen. Yan. Naayos na. Yan, ayan na siya. Dito ako. Ha. Dito pa rin ako sa Enagic Philippines. Ito yung office nila. Andito pagawaan lang talaga pag nasira ang iyong mga machine kagaya nito sa amin. Nasira. Ang mahal ng bayad, grabe.
Cartridge holder.
Yan, yan guys, napalitan niya ng filter kasi para hindi na ako magpalit dun sa bahay. Titingnan natin. Yan siya o magpalit. Thank you sa pag-asikaso sa aming machine.
ten thousand four.
Yan, matagal ko rin na-miss ito. <laughs>
Ano? May sensing ka no? Sa F C one. Saka cartridge.
Yan, ito.
Yung control panel, wala. Kasi yung control panel yun, ano? Control panel yung wala, ma'am, ha? Yung control panel na lang isisend ko sa inyo, ma'am, ha?
Bakit hindi mo ba na ano na
Di ba kasi naano tayo ng control panel? Ubusin tayo ng developer nito.
bakit naubusan? Parang ano naman.
Okay na, ma'am.
Ah, okay na.
<laughs> Nakabi, ba't naubusan daw? Okay na yung machine. Hindi, ma'am, nung time na ano, nawalan tayo ng control panel. Eh, diniptin naman siya, di ba?
Ah.
Buti dumating na si control panel, kaya nakabitan siya.
Ano ba ang sira dyan?
Ang control panel, ma'am, ayan po, no power daw po.
Anong control?
No water output din, wala nalabas na tubig, so flexible pipe.
Ah, okay. Oo nga.
Ako, matagal na yan, ma'am. Kaya control panel talaga yung unang. Na yun, ma'am, eh.
Okay na po siya.
Mm-mm. Yan.
<laughs> Kangen one, two, three.
Okay na po siya, ma'am. Lahat ng mode niya, gumagana na po.
Iba yan, oh.
Ha?
Ah, ah.
One and a half.
Tapos, palitan na natin yung filter, ma'am, ha?
Oo. Palitan niya ng filter. Ano yan? Pag nag, nagpa-deep clean kami, pwede dadalhin ko dito?
Apo, ma'am. Didipin niyo po ulit yung machine, dadalhin niyo dito.
Ano, every, every, ah, every year?
Every year po.
Hindi ngayon, di ba, malinis na yan? Kailan ko naman dadalhin?
Opo.
Next year?
Oh, next year ulit mo.
Next year ng September, ganon.
Hindi.
Pagka ganyan, magkano deep clean?
two thousand two hundred po.
Yung kanyang mas.
Push mo lang, ma'am.
Tibay talaga mga kangen. Ako may ganyan ako more than eleven years na.
Hmm.
Yan.
Yan, lock na, ma'am. Tapos,
Minsan dati kasi yung ako naglagay, maluwag, hindi siya nag-ano.
<laughs> tapos reset na. Bago na kasi ito, ma'am. Bago na.
Ah, okay.
Reset ka na, ma'am, ha? Reset. Ito yung reset.
Eh, oo.
Pag sa filter, ha?
Oo.
Ito. Pupush mo siya.
Oo.
Ah, hindi mo push siya. Ayun na. Filter, reset.
Ah, okay.
Pupush mo siya, ma'am, ha?
Ako nga.
Push mo matagal, ha?
Kasi,
Yan.
ah, okay.
Para maano niya yung reset.
Oo, yan.
Okay na. Off ko na po, ha?
Okay na. Oo, sige. Thank you.
Break ko na siya.
Okay, babalik. Lagay ko na ang aming Kangen machine. Ito na. Kaso maluwag pa. Kasi wala pa siyang alambre. Pinutol ko kasi yung alambre niya eh. Guys, kung yung machine nyo, yung Kangen water nyo nasira, pwede nyo dalhin doon sa Taguig. Nandoon kasi ang office nila, yung Inateck Philippines, doon sa Yuchengco Tower, sa the ay sa B G C.
Yan, ito na. Tapos, bibilhan ko na lang to ng alambre, yung manipis. Para hindi siya malaglag kasi ma-, so, mabigat ito masyado guys. So, nakakatakot. Baka ma, ano tong salamin niya. Kaya nga kung mainatik nyo nasira, yung mga kangen machine nyo nasira, pwede nyo na dalhin doon sa Taguig, doon ang paggawaan nila. Yan lang guys. Maraming maraming salamat. Thanks for watching. Bye!